Marami kasi nagkukwento sa akin at marami rin nagtatanong, di ba magkaibigan kayo dati ni Francine Diaz? Di ba magkaibigan kayo?
Oh.
Ano ang nangyari?
Opo.
Bakit ang tanong eh sa akin ipinupukol? Ano po ang nangyari kay Jayda at kay Francine Diaz? Meron po bang nangyari na hindi maganda na hindi namin alam? Dahil ikaw daw napaka-secretive mo, hindi ka naman daw nagsasabi ng anumang pangit o mali tungkol kay Francine. Pwede ba ngayong tanghaling ito, magre-request ako sa'yo kahit malayo pa ang Pasko? Anak, pwede bang ikwento mo sa amin kung ano ang totoo?
<laughs> Oo naman po, pero sige po Nay, sa pagpapakatotoo po, siguro po matagal na din pong hindi kami nag-uusap ni Francine.
Pakisabi. Oo.
Yung huli pong pag-uusap namin siguro nung birthday niya po, nung binati ko siya in private.
Dahil?
And ito magiging honest po ako, meron din pong mga nangyaring di pagkakaunawaan sa aming dalawa or kumbaga nagkaroon din po ng disagreement po sa aming dalawa.
Okay. Si MJ Marfori nakatutok ngayon eh, ang ating anak-anakan. At alam ko si MJ pwedeng sundutin ito ng todo-todo.
Ah, ganun po ba? Hello, Miss MJ. <laughs>
I-correct mo ko anak ha, kapag mali ako.
Opo.
Umamin ka kapag totoo ang sasabihin ko. Totoo ba na sa isang party ay nagkasama kayo ni Francine Diaz? At maraming maraming artistang nandoon nung gabi na yon. Nagkataon na nagkaroon ka ng picture with Blythe, si Andrea. Si Andrea.
Opo.
Totoo ba na pagkatapos niyang makita na nakipag-post ka kay Andrea Brillantes, kulang na lang na murahin ka niya? Anak, gusto kong malaman ang totoo.
<chuckles>
Kasi hindi ko gusto yung pamemersonal na hindi natin pag-aari ang mundo. Kahit sino ay pwedeng magparetrato kahit kanino. Ano ang totoo sa issue?
Ano po Nay, well totoo naman po na nagkasama po kami ni Blythe sa isang party tsaka parang nagkataon lang din po talaga kasi co-host po siya nung party na yun and nagpicture naman po talaga kami. Siyempre po kasi maliit lang naman po yung mundo ng showbiz pero opo, pero ito na lang po Nay, siguro in respect to the events na nangyari po, sa ngayon po hindi ko na po i-elaborate po lahat ng mga detalye.
Totoo.
Pero, ito na lang po sasabihin ko, yung picture namin ni Blythe, I would really just say na, importante po sa'kin na nakikisama po ako sa lahat ng tao po sa industriya.
Tama, oo.
Alam alam ko po na meron din pong nagkaroon din po akong parang konting backlash po sa post na yun o sa nagsama po kami. Pero para po sa'kin pinalaki po ako ng magulang ko po na dapat may respeto po ako sa lahat ng tao na nakikilala ko po sa industriya and lalo na po sa'kin kung si Blythe man po, nagpapakita naman ng maganda o okey na pagtrato sa'kin o pakikitungo po sa'kin.
Walang ginawang masama sa'yo si Blythe.
Opo.
Walang ginawang masama sa'yo. Sorry ah, hindi ako pabor doon. Kung kaaway ko ang isang tao, hindi ako hahanap ng isa pa na aawayin yung tao na kaaway niya.
Hmm.
Hindi tama yon sa akin. Tingnan mo, eto na oh. Sabi ni John, akala ko pa naman mabait yang, nako, eto na. Sinasabi ko na itong ibubunga nito. Akala ko pa naman mabait yung Francine Diaz na yan. Maganda siyang tingnan at parang napaka-sophisticated niya at walang kibo. Nakakatakot pala siya. At bakit niya pepersonalin si Jayda kung nakipagparetrato man sa tabi ni Blythe? Kung galit siya kay Blythe, walang pakialam ang ibang tao kung makipagretrato man sa tabi niya. Yan, galing ito kay John.
Hmm.
Ito pa, may isa pa dito. Kawawa naman si Jayda, palibhasa edukada, tinanggap na lang siguro ang lahat ng mga salita nitong si Francine Diaz. Nakakatakot. Akala ko ang ikinagalit ay tungkol kay Seth Fedelin. Anak, nanligaw din sa'yo si Seth Fedelin, di ba?
Ano po yun? <chuckles> Sorry po.
Di ba nanligaw din sa'yo si Seth Fedelin?
Ito na lang po sabihin ko, no comment na lang po.
Okay, alam ko na yan, yung mga no comment na yan. Sa tagal ko na sa showbiz, sa tagal ko na, 5 dekada na ako dito, alam ko yung no comment.
<laughs>
At eto, sabi niya, akala ko pa naman si Seth Fedelin ang reason kung ba't nagalit sa kanya si Francine Diaz. Si Blythe pala. Siguro ang sinabi ni Blythe, nako, eto na. May nagkwento sa akin yan.
Ayan na.
Nandun din sa party na yon at awang-awa sa'yo na after a few months yata nung ikaw ay balikan nitong Francine Diaz na itong maldita, na ang sabi raw, hindi mo ba alam na yang si Blythe ang sumira, na ano, nag-try na sumira sa buhay at karir ko. Buti na lang hindi siya naging successful. May katotohanan?
Para po sa
Anak, walang detalye, walang detalye, walang detalye. Merong ganon.
Siguro ito na lang po sasabihin ko, Nay, kasi yun nga po, gaya po ng sinabi ko in respect to the people involved, parang there are certain things din po na it's not my place to say since medyo ito naman, magiging prangka po ako, labas po ako sa issue po nila. So, ayoko pong, kumbaga parang ayoko na pong, for lack of a
Tama.
Sumali.
better term, parang sumali pa dun.
Sumali.
Yes po. Thank you po, Kuya Roman.
Napaka respetadong bata, oo.
Napakabait nitong batang ito, oo.
Nako, Jayda Avanzado deserves a spotlight, all caps yung spotlight. Mas magaling pa siya kay Olivia Rodrigo.
<unintelligible>
Her vocals, my God, superb. Tapos, tagos sa puso, may kurot talaga, nanay. Kudos to Jayda. She deserves to be recognized a million times. And I'm an official fan. Mula kay Wating Wating. Grabe naman.
Hmm.
At pasensya ka na ha, kukunin ko yung pagkakataon para basahin itong ibang ano dito.
Thank you po.
Eto, Aling
Sige lang po, Nay.
Francine, Aling Francine, wala ka pa namang napapatunayan para magtaray kay Jayda.
At ang mas lalong nakakaalam at nakakakilala din kay Jayda ay ang mga kaibigan nila. Kaya huwag siyang kakawawain. You look demure at para kang hindi makabasag pinggan pero napakamaldita mo pala, sabi ni John. Hindi natin maiiwasan ang mga ganito.
Hmm.
Francine Diaz, bukas ang programa natin kung gusto mong sagutin, pero hindi natin maiiwasan na itanong ito dahil ang dami nang nakakapansin na hindi ka naman lang pinag-uusapan kayo ni Jayda ngayon. Ano ang mensahe mo kay Francine sa kabila ng naganap?
Para po sa'kin, Nay, siguro kasi nakapag-usap din naman po kami as adults po, and ako po whenever I have a disagreement or hindi pagkakaunawaan with someone and siyempre importante sa'kin na 'pag gano'n hinaharap mo yung kumbaga yung problema at hand.
Problema.
Pero sa'kin naman po parang napag-usapan naman namin ni Francine ng lahat ng kailangan namin pag-usapan. So, wala naman din po akong masasabi sa kanya, pero ako just in respect to yung pinagsamahan namin and yun nirerespeto ko yun and pinanghahalagahan ko yun.
Mm.
I wish her well, gano'n na lang po yung sasabihin ko po, and things are civil.
Isa pang tanong, anak. Did she say sorry to you for what happened?
Meron pong nangyari pong usapan po sa'ming dalawa. We were able to talk about yung naging problema po namin and maayos naman yung pag-uusap na po yun.
Alam mo, pag nalaman ni Blight itong issue na ito, panibagong malaking issue ito dahil hindi papayag si Blight na nang dahil lang sa pagpaparetrato niyong magkasama ay pepersonalin ka nitong Francine Diaz na ito. Hindi titigil yan.
Correct.
Sa totoo lang, ano, Romel?